Guys, good morning. Magpapaksiw tayo ngayon. Ayan po, may suka, may luya, may sibuyas, may bawang, may pamintang durog. Tapos sili na green. Saka may mantika. Yan ang nilagay ko. Lutuin na po natin yan, mga guys. Magandang umaga sa inyong lahat. Galunggong po yung isda na yan. Ayan o, binili ng asawa ko. Ipaksiw ko na lang yan. Para iba-iba naman yung ulam namin ngayon. Isda naman kami, puro isda naman kami ngayon. Nilagyan ko na ho ng asin yan. Tapos lagyan natin ng magic. Para masarap. Magic. Ayan. Lagyan nyo yung mantika pag nag, ano po kayo, pag nagpaksiw para masarap. Takpan po natin. Salang naman yan. Sinigang na bangos. Ihulog ho natin ang isda. Ayan, mga guys. Tapos lagyan po natin ng siling green. Ito ho yung aking gulay. Chinese pechay. Ilagay ko sa sinigang na bangos. Ang ilagay ko pang asim ay kalamansi. Yan. Abangan na lang po natin. Subukan din ho yung mga recipe, mga ganitong recipe para hindi din nakakasawa. Iba't ibang klase ng sinigang kasi, di ba? Hintayin na lang po natin maluto. May konti. Lagyan ho natin ng asin. Saka magic, hindi na mawawala ang magic pag nagluto tayo. Di ba? Ayan po, ilalagay na po natin ang Chinese pechay sa sinigang na bangos. Lagay na po natin. Kalamansi. Ganyan lang ho pag sinigang tayo. Pwede rin na powder na mix sinigang, pwede kalamansi. Depende ho sa atin. Alam mo naman tayo mga Pilipino, di ba? Madiskarte. Request ho kasi ng bunso ko ito na magsinigang kami sa kalamansi na may pitsay, bangus. Yan. Takpan po natin. Maluluto na po ang aking sinigang. Sinigang sa kalamansi juice, bangos, na isda, tsaka pitsay na Chinese pichay. Yan. Ito naman po ang aking paksiw. Kumukulo na rin. Malapit na rin maluto. Tikman po natin.
Tama lang sa asim. Sarap. Subukan nyo yan. Sobrang sarap. Tama lang yung pagkaasim niya. Ayan po. Papatayin na po natin yan para hindi ma-overcook yung gulay. Ang sarap po talaga. Subukan po nyo. Maraming maraming salamat po. Ito din po ang aking paksiw. Matatapos na rin yan. Oh. Patuyuin ko yan para masarap din. Puro isda ho kami ngayon. Paki-subscribe po yung aming YouTube channel, Miranda Tamboon Family Vlog. Maraming salamat po sa lahat. Thank you po sa lahat ng mga tulong po nyo sa akin sa panonood po ng mga aking video. Yan. Takluban na ho natin mamayang konti yan. Maluluto na ho yan. Saka yan oh. Pinaksiw. Dalawa.